Pamato.
Ala ka.
Nako talaga, parang may utak talaga yung pamato. Hindi niya tinamaan dahil nagsugal tayo ng
Yung tinahan niya kay Kwan.
Ano yun?
Triangle. Ah, para makuha ng Romano.
Uh-huh. Sumablay po. Nako naman talaga. Patay tayo dyan. Iba rin tong Shayne Acebar na to. Umuubos to ng limang bola. Pero tatlo na lang, ah, ubos na ubos yan.
Humina yung connection natin.
Hmm. Eh, kaya nga, lipat na kayo kay Jeffrey, Jeffrey ha? Ano? Ayan na! Ayan na! Ginanon lang ng isang Shayne Acebar. Hmm. Hmm. Kaya kaya. Yan talaga. Buhay natin. Ano? Mm, parang kumakain lang ng ice cream. Patay ka! Patay ka talaga!